Sabi nila Papa, hindi ko pa nagpapalit ng damit ko. Ma, baka masira yung ano dyan, ha?
Ikaw mo naman.
Ha?
Ligo challenge ah. Sigurado kaya to? Copyright pa kasi yung kanta, sayang ah.
Ito na magdalda. Brief ka, mag-brief. Brief. Brief ka, brief.
Ay, hindi na.
Pag naka-brief ka, marami kang views.
Yeah, bad yun, bad. Hindi pa naman tayo baliw eh. Saka na lang pag na.
Sabon ka na.
Ha?
Shampoo.
Sabon ka na nakakangakit.
Hanggang sa vlog, di ko nagsashampoo.
<laughs>
Hindi na ako shampoo, hindi na kailangan. Lahat mo kayo ng para kita-kita mukha ko.
Puro na lang dyan sa kaliwa. Ano naman?
Pa, pa, pa.
Ah.
Maliligo habang umuulan kasi.
Ha?
Ligo habang umuulan.
Ha?
Ligo sa ulan.
Ligo challenge?
Ligo sa ulan. 1 minute na.
Hindi lang. Mga 3, 4.
Ito lang. Mahaba-haba na yan.
Dagdagan ko pa para
Mahaba-haba na yan. Mahaba-haba na rin.
gamit ko yung pang-live ko bukas ng umaga.
Mahaba na.
Kaya yung shampoo mo.
Mahaba.
Ay, natapon pa.
Oo!
Alam mo na.
Oy!
Natapon din mo.
Lo. Yung pet mo daw.
La. Ha?
Yung pet mo. Pet.
Ha?
Naririnig ka dito.
Ligo challenge ah. Ligo challenge sa ulan. Ay, naka.
Hindi naman ako sayang.
Oh!
Dito powder.
Ayun na.
Huh? Wig!